Ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Kumusta na po uh, si sir?
Ma'am, oh, sir, na malipit pa rin po siya ng sakit po.
Ano bang nangyari? Anong klaseng aksidente po ito?
Inutusan po siya po ng engineer po na ikakating po yung brace ng mga I-beam po na bakal po.
Okay.
Tapos po, pagkating po niya isang cutting lang po, gumuho po sa kanya lahat po yung mga I-beam po na yun.
Ngayon, uh, ayaw po siyang tulungan ng kumpanya.
Ang sabi po, tutulong po, pero po, hihingi po po daw po nila sa P C S O po.
Anong kinalaman ng P C S O?
Hindi po daw nila kaya i-shoulder po ng opisina po yung gastos po sa mga bakal po.
Kaya nga may S S S, meron pang S S S sila binigay.
Hindi po sila na kumukuha po ng S S S po.
Ay, doon ang problema natin. Hello, Sir Ray.
Opo, sir. Good afternoon po.
Good afternoon. Andito po si uh, Missus Tiningi po kayo ng tulong.
Opo. Opo, sir. Naghingi po ako ng tulong, sir, kasi hirap na hirap na po ako, sir, eh.
Nung kayo po ay madisgrasya at dinala kayo dyan sa ospital, hindi kayo inalalayan ng kumpanya?
Nag-alalay naman po yung kumpanya nagdala po sa akin rito. Mga kasamahan ko lang po sa trabaho.
Ngayon may mga bayarin dyan sa ospital na hindi kaya ng kumpanya, kaya ihingi na lang tulong sa P C S O?
Sa bakal po ng ano ko, panga, tapos sa balik ko po sa braso.
Saan po kayo nahulog, sir, Sir Ray?
Nadaganan po ako ng I V na bumagsak.
Nadaganan ng high beam.
Nasa ilalim po siya.
Napailalim po kayo.
Opo.
Okay, kailan po nangyari ito, sir?
Mga siyete ata yan.
September seven, one thirty P M.
Opo, sir.
Kailangan daw po ng bakal, sabi po ng doktor.
Opo, para po dito po sa ano ko.
Sa panga.
Opo, kasi hirap, nahirapan na po ako eh.
Anong nangyari po? Nabali na yung buto dyan sa panga.
Hati po sa tatlo yung isa pangako po.
Nahati sa tatlo.
Opo, na hirap po ako magsalita, kumain.
Kaya ang sabi po ng ano, doktor, lagyan na lang ng bakal. Pag may bakal na po, ayun, makapagsalita na kayo ng maayos.
Makakapagka, makakain na po ako, makakapagsalita na daw po ako.
Sa ngayon po, hindi kayo nakakain, sir.
Kumain. Yung sa ano lang po, mga lugaw-lugaw lang, nakakain ko ngayon kasi hindi nga po mabuka yung maayos yung bibig ko.
Magkano na po inabot ng hospital bill po ninyo, Sir Ray?
Dito po sa hospital po, ang alam ko po, parang wala po babayaran. Yung sa bakal lang po ang kailangan po namin.
Ah, kasi public hospital yan. Yung sa bakal na lang. Magkano na po yung bakal?
Ang ano po sabi sa amin ng doktor, ninety-five po.
ninety-five thousand.
Opo, yung sa bakal lang po yun.
Okay, saan pa yung iba?
Yung sa braso po naman, Sabi sa akin kahapon po, kasi pumunta dito yung doktor, hindi kailangan na kailangan na din daw po tumoperahan. thirty-five daw po ang bakal. Opo, ito po yun, thirty-five sa, ba- sa kamay.
Ngayon, sabi nung kumpanya, wala raw silang pera. At wala raw po kayong S S S?
Yun po yung, wala po, wala po kaming beneficiary.
Ilang taon na po kayo sa kumpanya, sir?
Bago lang po ako naging admin, pero matagal na po akong subcon dito eh.
Jasmine, magandang hapon.
Ay, magandang hapon po, sir.
Ma'am, kailangan pong malagyan ng bakal yung panga at yung kamay ng inyo pong tauhan.
Apo.
Wala raw po kayong pera na pampabakal sa pasyente at kailangan daw kayo hingi ng tulong sa P C S O.
Ah, bali, ah, bali, ah, hindi po, sir. Bali, nakausap ko po yung ano niya, yung kinakasama po. Bali, ang napag-usapan po namin, kasi po ngayon po, yung finance po namin, nasa ano po, two weeks pong wala. Ah, bali po, ah, ginagawa lang po ng paraan namin nung ah, manager po namin na ah, pagpa may pipirmahan po kasi yung finance po namin para po matulungan po si Sir San Andres.
Okay.
Opo.
Pipirmahan. So, ibig sabihin,
Opo, pipirmahan lang po. Hindi naman po namin sinasabi na hindi po namin siya tutulungan po.
so meron kayong one hundred thirty thousand dyan kasi ninety-five para sa panga, thirty-five para dun sa kamay, sa one hundred thirty.
Opo. Opo, hindi naman po namin siya pinababayaan, sir, kasi ah, bali, ah, nagbigay din na rin po yung ng ah, financial na sampung libo para po sa ano niya, sa brace po niya bago po bakalan. Hindi naman po namin pinapabayaan, sir.
Okay, very good. At syempre ma'am, habang siya po ay nasa ospital, nagpapagaling, hindi siya makapagtrabaho, kailangan meron siyang sweldo.
Apa. Apo. Opo. Sige po. Ah, may, pwede naman po namin pag-usapan yan, sir.
Ay, mabuti naman kung ganon, mabuti naman.
Apo.
Uh, Ma'am Mildred, okay ba sa inyo yon?
Opo, ang sabi po kasi po, pag, ang sahod po daw po ilay, saka na daw po pag-usapan pagkalabas po ng ospital. Hindi naman po pwedeng ganon kasi po may mga anak din po kami iniwan ko po doon nag-aaral po.
Ganito na lang po, ah, Ma'am Jasmine.
Apo. Apo.
Ah, gano'ng katagal na si sir sa ospital?
I-start po ng Sep- September eleven po eh.
Okay, gusto ko po ma'am, tuloy-tuloy ang sweldo ni uh, Sir
Oh, seven po.
Okay po.
Ray. Opo.
Sige po. Pwede naman po natin pag-usapan.
Wag, wag ho pag-usapan, wag pag-usapan.
Apo.
Kasi kung gusto niyo po, doon tayo mag-usap sa Senado.
Ah, sige po. At ah, pwede ko lang po i-advise sa may-ari yan.
Opo, pakisabi po sa may-ari, sabihin niyo po, nasabi ko, gusto ko pumapatak na yung sweldo niya simula nung na-aksidente siya dahil sa utos ng kanyang uh, supervisor hanggang sa siya'y gumaling, tuloy-tuloy pong sweldo.
Apa. Okay po. Sige po.
Salamat po ma'am. Ganito po ma'am, punta na kayo doon sa ospital, kausapin niyo po yung doktor niya, yung doktor na nagrekomenda na lagyan ng bakal yung kanyang panga at yung kanyang kamay, tapos kayo na pong pipirma kung meron pipirma dokumento para i-assure na kayo po magbabayad.
Apa. Bali po ako ngayon eh. Bali, may sakit po kasi anak ko. Bali, itatawag ko na lang po sa opisina.
Opo, ah, ma'am, sana gumaling na po yung anak ninyo. Okay.
Okay po.
So, dasal ko po, gumaling.
<laughs> Apa.
Pero ma'am, eh, siyempre, ito pong Empleyado ninyo, eh kitang-kita naman natin, may sakit din.
Apo.
Sana po gumaling din agad siya. At gagaling po siya kapag meron na pong panglagay ng bakal sa panga at saka sa braso.
Apo.
Ano po?
Okay po.
So ma'am, uh, today is Friday. So pagtawag ko po ulit sa inyo sa Monday, okay na po at uh, na, napunta na po yung kumpanya ninyo sa ospital at igagaranti na po yung pagpapalagay ng bakal, mga bakal, at the same time, igagaranti na po yung pagbibigay ng sweldo.
Okay po.
Ano po?
Okay po. Sige po.
Salamat po, madam, ha.
Okay po. Salamat po, sir.
Magandang hapon po. Oh, pakisabi po sa amo nyo, ayoko siya makita sa Senado.
<laughs> Pakikipag-usap lang po.
Therefore, eh bayaran na niya para hindi na kami magkita-kita sa Senado.
Okay po.
Ano po?
Sige po, sir.
At saka, at saka po, sir, yung po sa financial po, kasi po, nag, nung pumunta po kami, dalawang libo pong binigay.
Salamat po, madam. Ma'am, sandali.
Napakagastos po talaga ng ano po niya, gamit po niya sa, sa ospital po.
Naintindihan ko po. Basta't importante, ma'am, babayaran nila yung bakal, tapos yung sweldo tuloy-tuloy, at kung ano mga gastusin, babayaran nila. Yun po yung gagawin natin by Monday. Uh, solve na po yan.
Kasi nakakaawa na po, namimilipit po siya sa kasakit po talaga.
Uh, ma- ma'am, pati yung ano, mga painkiller, yung mga, yung mga ano, uh, medicine, oh, for pain.
Apo. Ah, pain reliever po. Okay po.
Ha?
Sige po.
Ma'am, pwede ba magpapunta kayo ng tao nyo ngayon doon sa ospital?
Apa, sige po. Ay, tatawag ko po ngayon sa opisina po.
Salamat po, madam. Madam Jasmine.
Sige po.
Thank you.
Okay po.
Actually, mabait po itong si Ma'am Jasmine.
Opo, yung
Oh, nakita ko naman sa kanyang pananalita, sincere po siya. Kahit na may sakit yung kanyang anak, tinanggap po yung tawag natin. Okay to si Ma'am Jasmine. Hopefully, tuloy-tuloy yung pagiging mabait nila doon sa mister nyo. Sir,
Yes po. Good afternoon po. Ano po may paglilingkod natin, sir?
thank you po sir sa pagtanggap namin tawag. Ito po sir, isang manggagawa natin na aksidente sa oras ng trabaho. Unfortunately, wala pong S S S pero bago lang na po siya, pero matagal na po siyang subcontractor. Um, pumayag naman po yung kumpanya na bayaran yung bakal at saka uh, tuloy-tuloy yung sweldo kahit na uh, habang siya ay nagpapagaling. Ano po maibibigay na tulong po ng E C C rito, Sir Reagan?
Hindi po ba siya compulsory member ni S S S?
Hindi po raw, hindi siya naka, naka...
Hindi siya member, sir. Kapag hindi po kasi member ng uh, compulsory member o kaya self-employed member, hindi po matutulungan ni Employees Compensation Commission. Pero habang sa pag-uusap po ninyo, naririnig ko po, pwede naman po sigurong magawan ng paraan po ni employer na ma-file yung kanyang S S S para lang uh, maging compulsory member na siya. Para mabigay po natin, maibigay po natin yung beneficiary ibinibigay po ni E C C sa mga client po natin.
Okay, so hindi pa hindi pa too late, ibig sabihin. Pwede pa po on Monday, pupunta po yung kumpanya sa S S S para enroll po itong si uh, Sir Ray para maging compulsory member and therefore makakatanggap na siya ng mga benepisyo kahit na Eh, ka-enroll lang sa kanya?
Pwede po siguro basta mapa, mapakiusapan po natin. Alam ko naman po ang ating partner agency na ang S S S ay mababait naman po at ang hangarin naman po natin ay tumulong siguro naman po mapagbibigyan ng ating partner agency na ang S S S. Pero meron po kami ganyan mga pagkakataon sir, pero pinagbibigyan po naman.
Ay, salamat. Sige sir, kausapin niyo na po yung S S S para sa Monday.
Sir, kailangan po si employer po ang mag-file ng kanyang S S S.
Opo, opo. Hindi, inibigyan, nagbibigay lang po instruction sa aking staff kasi Monday wala ako rito. Nasa Senado ako. So, alam mo na, tatawag niyo employer para makipag-coordinate sa E C C at sa S S S.
Yes po.
Sige po, uh, Sir Reagan, ha, uh, tatawagan kay mamaya off-air ni uh, Sherry and then sa Monday ulit. Salamat po, Sir Reagan.
Maraming salamat din po.
Kayo po may namasahe pa, ma'am, from Cabanatuan.
Opo, inutang ko lang po. Kahit, kahit po galing po sa Surigao po, pagpunta po dito.
Uy, magkano po na pamasahe nyo?
Yung ngayon po ay one five po kasi dalawa po kami at sinamahan, di po ko, di ko po kasi kabisado po dito eh.
Kailan balik nyo sa Cabanatuan?
Pagkatapos po agad-agad nito kasi kailangan ko po alagaan po.
Bigyan mo ako ng wal- wallet natin dyan. Okay, sige po. Para makabalik na kayo dun sa husband ninyo at uh, makausap niyo na po siya at mabantayan. Bigyan kita, ma'am, ng natin si ma'am ng ten thousand. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tanggapin niyo po yan para sa pamasahe, ma'am. And then, kung may mga kailangan na magamot-gamot, eh, and bigyan natin yung lampas.
Maraming salamat po.
O yan, thirteen. Pero malas lang yung thirteen eh. Malas thirteen, gawin natin fifteen. O, may pamanin tayo. O, fifteen.
fourteen, fifteen.
Thank you po, sir.
Walang anuman po, ma'am.
Salamat po talaga. Malaking tulong po ito.
Yes, ma'am. Yan po ay para uh, pauwi nyo. Tapos yung inutang nyo dun sa pamasahe.
No.
And then at the same time, uh, kung ano po yung mga kunting pangangailangan. Sa yung Mister, by Monday po, provided for lahat na. Tatargetin natin yung kumpanya.
Ay, salamat po.
Obligahin natin dahil kapag hindi, alam nyo na, pag ginanong ko, ibig sabihin, doon sila, may kalalagyan sila doon, Senado. Ayaw nila mangyari yan dahil pag, nang, pag gumanon tayo, adi, perito sila doon, gisa.
Hindi na po kasi siya makaantay ng two weeks po yung asawa ko. Kasi awang-awa na po ako. Namimilipit po talaga po siya sa sakit.
Yes, ma'am.
Sobra.
Ma'am, promise, Monday. By Monday, ma'am, nakapirma na po yung kumpanya, ginagaranti na po yung bakal na one hundred thirty thousand.
Oh.
Pwede ko naman sagutin po to, kaya lang, may kumpanya naman. Sana kung walang kumpanya si Mister, nahulog lang na habang nag-repair ng bubong ninyo, sasagutin ko na po itong one hundred thirty, pero may kumpanya naman po, ipasagot natin sa kumpanya.
Oo nga po eh.
Yan po ay sa aking konting tulong pansamantala.
Opo, yan po yan. Yan po.
And then, yung pong iba pa mga benepisyo galing sa S S S, di po ba? At yung sweldo Tuloy-tuloy po yan.
Opo, thank you po.
Ikagaranti ko sa inyo. Okay, ma'am?
Opo, thank you po.
Salamat, ma'am, sa pagpunta.
Salamat po talaga.
Salamat din po sa tiwala. Ingat po. Sir Ray, pauwi na po dyan si Missus, si Ma'am Mildred.
Sir.
Ma'am, gusto niyo pong mag-mensahe sa kanya. Sabi mo, huwag mong kalala, pauwi na po kayo. Yan po.
Oo, pauwi na ako pa. Nasolve na natin ang problema natin.
Salamat ma, salamat.
Sabi ko sa'yo, di ba? Huwag ka mawala ng pag-asa kasi kasama natin si God, di ba? Kakain ka na maayos na pagkatapos ng opera mo.
Sa ngayon, ma'am, hindi siya nakakain na maayos.
Nangangayat na po yan, hindi po ganyan katawan niya po. Sa loob po ng simula September seven, tubig, gatas. Ngayon lang po siya nakakakain ng lugaw.
At liwanag ko. Para makain ng masarap na pagkain, dagdagan natin ng, ng limang libo para twenty sarado.
Kasi sir,
Sige mo.
Nagka-problema sa bituka, sir. Parang nahati po.
Opo, yung bituka niya po ay pinutol po kasi meron ng hindi pwede.
one, two, three, four, five. Ayan, ma'am. O, gawin natin twenty sarado para makabili po kayo ng masarap na pagkain. I- itago niyo po yung ibang pera dyan para pag gumaling na si sir, bilhin niyo mga masasarap na pagkain.
Thank you po.
Ma'am, ibulsa niyo na baka mawala.
Opo.
Ayan.
Salamat.
Sir, anong paborito mong pagkain? Anong paborito niyo po ulam, sir?
At sinigang.
Sinigang. Anong klase sinigang?
Ayun.
Sinigang na isda? Sinigang na baboy?
Tipo.
Baboy na po, baboy.
Hipon. Sinigang na baboy.
Oh.
Ta- tapos tinola. Tinolang manok.
Opo, opo.
Dagdag natin ng crispy pata.
Sir, salamat na marami po, sir.
Walang anuman po. Ayan na po, lahat matutupad na nandiyan kay Missus Pero sir, konting dasal din ha, sama ng dasal para mas mapabilis yung recovery.
Napapasalamat po ako ng marami. Opo, sir. Opo, opo.
Okay.
Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po.
Walang anuman po, sir. Salamat po sa tiwala. Ingat po kayo, sir. Okay.
Salamat po, salamat po.
O, sige ma'am, ha. Punta na kayo.
Ayun po.
Uh, Sherry, magtawagan kayo. Ibigay niyo pong number niyo kay Sherry para sa tuloy ng tulong. Ma'am, ibulsa niyo pera. Baka mahulog yan. Ah, sige.
Andito po.
Okay na ma'am, ha. Ingat po.
Kaya po, sa thank you po ng marami po. God bless po.
Walang anuman po, madam. Thank you.
Iyan po ba ay malaking tulong na po para sa inyo yung twenty mil po, twenty thousand?
Malaking laki po talaga, ma'am. Tulong po.
Kayo po, ma'am, ano pong trabaho?
Wala po. Nag-aalaga lang po ako sa mga anak namin.
Ilan po ang anak niyo, ma'am?
Dalawa po, nag-aaral po pareho.
Sasamahan po kayo ng aming staff para po ma-coordinate yung sinasabi po ni Sir Raffy ng mga bakal. Kailangan po maobliga po natin yung um, agency, no, para po magtumulong po. And uh, we will make sure, ma'am, na makakalabas po at makakapagpagaling po ang mister po ninyo dahil gagawin po namin lahat yun, ma'am, no, para, po- para, para na rin po sa mga anak po ninyo na inaantay pa po ang kanilang tatay, no.
Po, maraming salamat po, ma'am.